Hindi porket nagkamali yung ibang tao, ito'y sapat ng dahilan para iwasan natin sila. Manapa, huwag mong kalimutan na ikaw ay nagkamali din. Ikaw ay makasalanan din. Kaya lahat ng tao ay dapat pakisamahan dahil lahat naman tayo makasalanan. Amen po ba yon? So, huwag mong ibukod yung sarili mo dahil sa mata ng Diyos, alam ng, alam mo yan. Alam ng Diyos yan na ikaw ay walang pinag-iba sa iba. Pare-pareho lang tayong makasalanan. Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, inanyayahan si Jesus ng isa sa mga Pariseyo upang makasalo niya. Pumaroon siya sa bahay nito at dumulog sa hapag. Sa bayan namang iyon ay may isang babae na kani- nakilalang makasalanan. Nabalitaan niyang kumakain si Jesus sa bahay ng Pariseyo, kaya't nagdala siya ng pabangong nasa sisidlang alabastro. At lumapit siya sa likuran ni Jesus, sa gawing paanan. Siya'y nanangis at nabasa ng luha ang kanyang, ang mga paa ni Jesus. Pinunasan niya ang mga ito ng kanyang buhok, hinagkan at pinahiran ng pabango. Nang makita ito ng Pariseyong nag-anyaya kay Jesus, nasabi nito sa sarili, kung talagang propeta ang taong ito, alam niya kung sino at kung anong uri ng babae ang humipo sa kanya. Isang makasalanan. Bilang tugon sa iniisip ni Simon, sinabi ni Jesus, "Simon, may sasabihin ako sa iyo." Sumagot siya, "Ano po yon, Guro?" Sinabi ni Jesus, May dalawang nanghiram, may dalawang taong nanghiram sa isang nagpapautang. Ang isa'y limandaang denaryo at ang isa'y limampu. Nang hindi makabayad, pareho silang pinatawad. Ngayon, sino sa kanila ang lalong nagmamahal sa nagpautang? Sumagot si Simon, "Sa palagay ko po'y ang pinatawad ng mas malaking halaga." Tama ang sagot mo, ang tugon ni Jesus. Nilingon niya ang babae at sinabi kay Simon, "Nakikita mo ba ang babaeng ito? Pumasok ako sa iyong bahay at hindi mo man lang ako binigyan ng tubig para sa aking mga paa. Ngunit binasa niya ng kanyang luha ang aking mga paa at pinunasan ng kanyang buhok.
Hindi mo ako hinagkan, ngunit siya, mula nang pumasok ako ay hindi na tumigil ng paghalik sa aking mga paa. Hindi mo pinahiran ng langis ang aking ulo, subalit pinahiran niya ng pabango ang aking mga paa. Kaya't sinasabi ko sa iyo, ang malaking pagmamahal na ipinamalas niya ang nagpapatunay na ipinatawad na ng mar- ang marami niyang kasalanan. Ngunit ang pinatawad ng kaunti ay kaunti lang ang pagmamahal na ipamamalas. Saka sinabi ng babae, saka sinabi niya sa babae, ipinatatawad na ang iyong mga kasalanan. At ang kanyang mga kasalo sa pagkain ay nagsimulang magtanong sa sarili, sino ba itong pati ang pagpapatawad ng kasalanan ay pinangangahasan? Ngunit sinabi ni Jesus sa babae, iniligtas ka ng iyong pananalig, yumaon ka na't ipanatag mo ang iyong kalooban. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Lahat naman tayo ay tinatawag ng Diyos na magpakabuti. Amen? Lahat naman tayo gusto ng Diyos na maging banal. Amen? Pero hindi ito nangangahulugan na kapag gumagawa tayo ng mabuti at tayo ay nagpapakabanal, ay ibubukod na natin ang ating sarili sa iba at titingnan natin mas mataas ang sarili natin kaysa iba. Yung ganitong ugali ay ugali ng mga Pariseyo, yung antaas ng tingin sa sarili at minamaliit naman nila ang iba. Yung salitang Pariseyo, ang ibig sabihin po nun, ang mga ibinukod. At umakyat sa ulo nila yung ganitong pagkakaunawa na sila ay ibinukod, kaya sila ay mas mataas kaysa sa iba, minamaliit nila ang ibang tao, lalo na yung mga hindi masyadong gumagawa o sumusunod sa batas na itinakda ng kanilang relihiyon. Kaya nga po sila palaging nakamanman kay Jesus dahil binibilangan nila kung ano yung mga pagkakamaling gagawin ni Jesus na labag sa kanilang relihiyon. Sapagkat gusto nila na sila pa rin yung nakaaangat, sila pa rin yung lutang, sila pa rin yung tinitingala.
Kaya para sa kanila, si Jesus ay isang malaking banta, hindi lamang sa kanilang relihiyon, dahil ang ginagawa ni Jesus ay tila taliwas sa kanilang mga pinaniniwalaan, kundi si Jesus ay isang malaking banta sa kanilang reputasyon, dahil ang ipinapakita ni Jesus ay sadyang kakaiba sa kanilang ginagawa. Kung sila ay mahilig umiwas sa mga makasalanan, dahil nga feeling nila sila ay bukod, sila ay mas mataas, si Jesus naman ay nakikisalamuha sa mga aba, sa mga makasalanan. Pero hindi lang naman sa mga makasalanan nakikisama si Jesus. Kagaya ng narinig natin sa Ebanghelyo ngayon, siya din ay nagsusumikap na abutin ang mga Pariseyo, ang mga ibinukod. Dahil para kay Jesus, lahat ay mahalaga. Kaya kahit itong Pariseyo na nag-anyaya sa kanya, kahit paalam niya na ang mga Pariseyo ay palaging nakamasid sa kanya, hindi niya pinagkaitan ng halaga. Hindi niya pinagkaitan ng pagkakataon na makasama siya. At ganyan ang ating Panginoon. Hindi siya nangingimi na makisama kahit sa mga makasalanan. At hanggang ngayon naman, ginagawa ng Panginoon yan, hindi ba? Kapag naman tayo nangungumunyon, lahat naman ay may pagkakataon na tumanggap sa Kanya. Makasalanan man o banal, parehong katawan at dugo ng Panginoon na tinatanggap sa bawat banal na misa. Amen? At ito'y paalala sa atin, minamahal kong mga kapatid, na sana ay huwag tayong magtatangi. At pangalawa, una, kagaya ng Panginoon, huwag tayong magtatangi. Kung kaya nating makisama sa mga banal, sana'y marunong din tayong makisama at tumanggap sa mga kapwa nating makasalanan. Amen ba yon? Si Jesus ay panatag na hindi siya madudumihan ng mga makasalanan dahil alam niyang siya ay walang kasalanan at hindi maaapektuhan ng kasalanan ng ibang tao ang kanyang sariling reputasyon dahil kilala niya ang sarili niya. Magandang itanong mo sa iyong sarili, bakit ikaw binubukod mo yung sarili mo? Bakit ikaw kuminsan ayaw mo na lapitan ka ng ibang tao na alam mong hindi maganda ang reputasyon? Natatakot ka ba na dahil doon ay masiraan ang iyong pagkatao? Naniniwala ka ba doon sa kasabihan na, tell me who your friends are and I will tell you who you are? Na kapag nadikit sa iyo yung mga tao na Kaaway ng ibang tao ay magiging kaaway ka na rin nila? Alam po ninyo, yan ang mahirap sa pagiging pari. Kasi lahat kailangan pakisamahan mo. Eh, alam nyo naman sa parokya, di ba, grupo-grupo? O, wag na kayong plastic, totoo yan. May grupo-grupo. Tapos, ang malungkot, kapag nakita ka ng isang grupo, nakasama mo, yung kalaban nila, feeling nila, kumakampi ka na dun sa kabila. Minsan po, naranasan ko yan eh, sa isang parokya. Alam niyo yun, ganun eh, na hmm, si Father eh, nakukumbida nung, nakukumbida ka nila eh. Kaya hindi ka na namin kukumbidahin. Kasi feeling nila, kapag nakumbida ka na ng iba, kakampi ka na nila. Ang hindi nila alam, bilang pari, kahit sinong magkumbida, dapat samahan namin. Kaya nga lagi ko sinasabi, oh, nagtatampo ka, hindi ka napuntahan. Ang tanong, nagkumbida ka ba? Ang tanong, binigyan mo ba ng pagkakataon na makasama ka? Baka hindi. Kaya magandang tanongin din natin ang ating sarili, what is our attitude? Tayo ba ay mahilig dun sa pagbubukod-bukod at pagkakanya-kanya? O tayo ay marunong makisama sa lahat at hindi lang sa iilan? Dahil tandaan natin, hindi porket nagkamali yung ibang tao, ito'y sapat ng dahilan para iwasan natin sila. Manapa, huwag mong kalimutan na ikaw ay nagkamali din. Ikaw ay makasalanan din. Kaya lahat ng tao ay dapat pakisamahan dahil lahat naman tayo makasalanan. Amen po ba yon? So, huwag mong ibukod yung sarili mo dahil sa mata ng Diyos, alam ng, alam mo yan. Alam ng Diyos yan na ikaw ay walang pinag-iba sa iba. Pare-pareho lang tayong makasalanan. At ito yung gusto ni Jesus na ipunto sa Pariseyo. Kaya nga nung sabi ni Jesus, meron dalawang may utang. Isang maliit ang utang, isang malaki ang utang. Sino? Pareho silang pinatawad. Sino ang mas may utang na loob? Yung pinatawad ng kaunti o yung pinatawad ng marami? Ang sabi ng Pariseyo, eh yung pinatawad ng marami. Totoo naman, di ba? Ano ang gusto niyang sabihin sa Pariseyo at sa ating lahat? Lahat tayo may utang.
Lahat tayo nagkasala. Maaaring mas malaki yung utang na pinatawad sa kanya, pero tandaan mo may utang din na pinatawad sa iyo. At dapat unawain natin na yung babaeng ito, mas malaki yung naranasan niyang pagpapatawad dahil mas malaki yung kasalanang nagawa niya. At marahil kaya hindi ramdam ng Pariseo na pinatawad siya dahil feeling niya, kakaunti lang yung kasalanan niya. Kaya sana tayo, ito yung pangalawa, no? Una, huwag tayo maging bahagi ng pagbubukod-bukod. At pangalawa, para huwag tayo maging bahagi ng pagbubukod-bukod at huwag nating tingnan mas mataas ang sarili natin kaysa sa iba, manatili tayong nakababad sa katotohanan tayo'y makasalanan. Kaya sa parokyang ito, kami ni Father Memeng, palagi naming ipinagdidiinan ng halaga ng kumpisal. Dahil ang mga tao na marunong magmahal ay yung mga taong marunong lamang umamin sa kanilang kasalanan. We cannot learn how to be, how to love if we will never, if we, if we will not feel God's love for us who are sinners. We will never feel God's love if we will never admit that we are sinners. Uulitin ko, kapag hindi natin inaming makasalanan tayo, hindi natin mararamdaman ang pagmamahal ni Jesus. At kapag hindi natin naramdaman ang pagmamahal ni Jesus, hindi tayo kailanman matututong magmahal ng ibang tao. It is only when we appreciate God's love for us despite our sinfulness that we can love other people who are sinful too. Kaya po si San Pablo sa unang pagbasang narinig natin ngayon, aminado sa sarili niya kung gaano siya kahina, kung gaano siya kaliit, at kung gaano lamang siya minarapat ng Panginoon. Ano ang sabi niya? Sabi niya sa ating unang pagbasa ngayon, sabihin niyo sa akin, basa. Sa kahuli-huli ay nagpakita siya sa atin, bagamat ako'y tulad ng batang ipinanganak ng hindi kapanahunan, sapagkat ako'y pinakahamak sa lahat ng mga apostol. Ako'y hindi karapat-dapang tawaging apostol. Ngunit dahil sa kagandahang loob niya, ako'y naging apostol. It is only because of the goodness of God that he is rightly called to be an apostle, not because of anything else. Sana ito yung palagi nating matandaan, na ikaw ay banal, ikaw ay mabuti, ikaw ay karapat-dapat hindi dahil sa magaling ka, hindi dahil sa mabait ka, hindi dahil sa mahusay ka. Minarapat ka lang ng Panginoon sa kabila ng mga kasalanan at mga pagkukulang mo. Amen? Yan ang pagkakapareho mo. Yan ang pagkakapareho nating lahat. Ikaw at ako.
Mababa lang kung tutusin sa paningin ng Panginoon dahil tayong lahat ay makasalanan. Kaya there's no point of segregating yourself from others at sabihin mo, mas mabuti ako kaysa sa iba. Mas mainam ako kaysa iba. Mas dapat akong pahalagahan kaysa sa iba. Hindi. Pare-pareho lang tayo. Makasalanan kayo, makasalanan din ako. Pero kagaya ninyo, minahal din ako. Kagaya ng ibang makasalanan, minahal tayong lahat ng ating Panginoon. At yun ang dahilan para itrato natin ang lahat ng pantay-pantay. Itrato natin ang lahat ng mabuti. Mali pala yung term na pantay-pantay, no? Kasi depende sa pangangailangan ng tao yung ating pagtrato. Pero nevertheless, kung pinapakitaan mo ng mabuti ang isa, dapat nating pakitaan ng mabuti ang lahat. Amen po ba yon? Ngayong araw na ito ay ginugunita natin si San Genaro. Isang santo na hindi kilala dahil sa kanyang buhay. Kakaunti lang po ang mga detalye tungkol sa kanya, maliban sa siya'y naging obispo sa Napoli o sa Naples, at siya ay namatay dahil dinadalaw niya ang mga diakono na nooy nakakulong dahil sa pag-uusig ng mga Kristiyano. Pero saan siya nakilala? Na sa tuwing sasapit yung kanyang kapistahan sa araw na ito, sa tuwing aalalahanin nila yung isang himala na tumigil yung pagputok ng bulkan dahil ipinrosisyon nila yung kanyang dugo. At kapag inaalala yung, yung nakalimutan ko yung isa pang kapistahan, may mga, may mga araw sa buong taon na yung dugo niya na nanini, naninigas yun eh. Di ba yung dugo kapag ka matagal na, nagko-coagulate, nag, ano ba sa Tagalog, ng, namumuo. Pero sa mga takdang kapistahan, kagaya ng araw na ito, at kung matatandaan ninyo sa balita noon, kapag dumadalaw ang Santo Papa sa kanyang simbahan, yung kanyang dugo na buo, nagiging liquid ulit, nagiging parang sariwa. At mas nakilala siya dahil dun sa mga himala niya nung siya'y namatay na. At ano yung himala na yon? Yung kanyang dugo na matigas yung dugo ay nagiging liquid. Hindi lang lumalambot, kundi nagiging likido. Ibig sabihin, yung walang buhay, nagkakaroon ng buhay. At ito rin yung panawagan sa ating lahat. Na sana yung mga puso nating matitigas, eh sana ipalambutin ng ating Panginoon. Hilingin natin kay San Genaro na kung paano ang kanyang dugo ay nagiging liquid, sana ganun din ang mga puso natin na matigas para sa ating kapwa na nagkasala sa atin.
Lahat naman tayo may kasalanan eh. Kaya sana, wag naman tayong maging matigas. Sana kagaya ng Panginoon, lumambot ang ating puso dahil sa mga luha na ibinubuhos ng kapwa nating makasalanan. Dahil ganun ang Diyos sa atin. Sabi nga ni Pope John Paul the Second, kapag nakikita na ng Diyos na lumuluha ang tao dahil sa kanyang kasalanan, kahit na hindi tayo magsalita, naririnig niya ito bilang pagsisisi. Because our tears cleanses our hearts. Ang isang, ang luha ng mga pusong nagsisisi ay lumilinis sa ating mga puso. At sa ating Panginoon, kalugod-lugod ang luha ng isang taong nagsisisi sa kanyang kasalanan. Kaya sana kung paano hindi pinagdadamot ng Diyos ang kanyang pagpapatawad at pagmamahal sa ating mga kasalanan, sana maging ganun din tayo sa iba, kahit pa sa mga taong nagkasala sa atin. Amen.
Mula sa makasaysayang simbahan ng Barasoain, binabati ko kayong lahat at nagpapasalamat ako sa patuloy ninyong pagsuporta sa aking social media ministry, ang Sa Madaling Sabi. Ang aking mga pagninilay araw-araw ay maaari din po ninyong marinig sa number one Catholic prayer app sa buong mundo, ang Hallow App. Alam nyo ba na maaari din ninyo itong i-download ng libre sa inyong Google Play Store at Apple App Store para manatili kayong updated sa mga pagninilay sa Ebanghelyo araw-araw. Gayun din naman, huwag niyong kalimutan na i-like at mag-subscribe sa aking social media platforms na makikita po ninyo dito sa ating screen para manatili kayong updated sa mga bagong contents. Maririnig din ninyo ang aking podcast sa Spotify. Naglalabas po ako ng content every Thursday at yan po ang Sabihin Mo Sa Akin. Kung na-inspire at na-bless ka ng reflection na ito, huwag mo sanang kalimutan na i-share din ito sa mga kapamilya o kaibigan mo na nangangailangang marinig din ang mensaheng ito. Ako po si Father Franz Dizon, ang content creator ng Sa Madaling Sabi, sharing the message of salvation. Hanggang sa muli.